Tayo rin pala magkakabilihan eh. Hindi ka pa agad umuo kahapon.
Ay, kun ho eh, humingi pa ng <laughs> confirmation. Sabi ko, si kakalala naman ng tatay, pumayag ka na, hindi okay. So yun mga katag P T V, nabili na po ang ating biik.
Dati nakakasama.
Yung last na biik natin, nakuha na po ng taga-Balangon.
Yala, Balangon.
Anong pangalan niya?
Social Larry de Villa kamo sa Balangon.
Yan, areho si Konsehal Larry de Villa from Balangon, Philippines.
Sa Balangon.
Uy mga katag P T V, ang bilis no? Kasi nung nakaraan lang, nag-video-video lang tayo na mag-aalaga ng baboy. Tapos ngayon, nakapagbenta na tayo. Ang masasabi ko lang, sobrang salamat Lord kasi nagbunga na po yung paghihirap namin, yung pagsasakripisyo sa pag-aalaga ng baboy. Tapos ngayon, uh, kumikita na tayo. Dati, pinapangarap ko lang to. Ngayon, binigay na sa akin ni Lord. Kasi siguro, kasi hindi ako sumusuko kahit na may time na nagkakasakit yung baboy. Sabi ko sa sarili ko, parang ayoko na mag-alaga ng baboy, parang gusto ko na ibenta. Pero hindi pa rin ako sumuko, kaya yun. Dito na tayo yung part na magbebenta na tayo at ibig sabihin nun, may pangtustos na ulit tayo sa ating mga alaga. Um, ang pag-alaga po ng baboy ay parang paikot lang. Pag kumita tayo ng konti, hindi natin ibinibili ng kung ano-ano. Idinadown po natin sa mga tindahan ng pakain para sa susunod na anakan uli ng baboy, hindi na tayo mamroblema kung saan tayo kukuha ng ating ipapakain sa ating mga baboy. At higit sa lahat, kailangan pag nag-business ka ng baboy, unang-una sa lahat, kailangan maalam kang humawak ng pera. Kasi pag hindi ka maalam humawak ng pera, pag unang benta, minsan magagastos mo. Tapos wala kang pambili ng feeds, wala kang magagawa kung hindi ibenta ang iyong baboy. Basta yun lang. Kahit ano namang business, laging importante sa lahat kung papaano mag-manage, maghawak ng pera. At higit sa lahat, kahit anumang mangyari sa iyong business at sumuko ka, walang mangyayari. Buti na lang hindi ako nagpatalo. Yung what if nagkasakit, what if nalugi. Lahat naman ng bagay may risk. Lahat ng bagay walang sigurado. Ang mahalaga, hindi ka sumusuko at inat- itinatry mo lahat ng gusto mong marating sa buhay. At walang nakakaalam kung ano magiging resulta. Kahit meron na tayong matibay na plano at sigurado tayo. Ang sa taas lang ang nakakaalam ng lahat. Kaya maniwala lang tayo. Oh, siya, siya, siya mga katag P T V, change topic na tayo. Ayan. I-share ko lang ulit sa inyo mga katag P T V. Kitang-kita nyo naman nung nakaraan. Oh baby, umiiyak. Nagbo-voice over si daddy. At so yun ang mga katag P T V, umiiyak si baby. Kaya ulitin po natin ang ating voice over ngayon for today's video mga katag P T V about po sa ating mga piglets. Ayan. So yun na nga, i-share ko lang ulit sa inyo. Kitang-kita nyo naman dati yung aking mga piglets na pinapakawalan ko sila, pinapagala ko sila sa labas, sa mga lupa. So yun na nga, ito na po naging resulta mga katag P T V. Mula po pagkabiik hanggang sa ebenta po ang aking mga piglets, never po silang nagkasakit kasi nga po ang lakas po ng kanilang resistensya. Ayan!
Yun na nga po kasi nga po may iron po sa lupa at malakas po ang ating baboy pag nakakagala po sila sa ating mga kapaligiran. At so yun na nga po mga TagpiTV, umiiyak na po si baby kaya po paalam!
So yun mga katag P T V, nabili na po ang ating biik.
Dati nakakasama.
Yung last na biik natin, nakuha na po ng taga-Balangon.
Kami ni Konsyal, kamo nakabili.
Yan. Sino ha?
Si Konsyal, Balango.
Anong pangalan niya?
Konsyal Larry de Villa kamo sa Balango.
Yan, areho si Konsehal Larry De Villa from Balangon, Philippines.
Sa Balango.
So mean.
Mga aking biik.
Ay, pa, sigurado na.
<laughs>
Sana all.
Tayo rin pala pagkakabilihan eh. Hindi ka pa agad umuo kahapon.
Ay, kun ho eh, humingi parang <laughs> confirmation.
Ah.
Sabi ko, si kakalala naman ng tatay, pumayag ka na, hindi okay.
Oh, mga ka-eskwela namin yan. Nagosilyaw, sa bunga. <laughs> Nagpapakita tayo.
Ah, salamat ho.
Oo, siya, salamat din ha.
Salamat, salamat ho. Bago na lang, sa sunod huling mga <laughs> bilihan.
Oo. Oo. Ah, uh, uh, ah, sige.
Sige, ingat ha, ingat.
Salamat din.
Mm-hmm. Natagdagan na naman po ang ating pampuhunan sa ating baboy. Bibili ulit tayo ng inahin.